Sige, naka-video na yan, Sel.
Oh, wait, no way. Wow! Ano siya?
Yan si Rexel.
Go.
Yan ang kalaro niya, si June.
Go. Go.
Yan yung laro nila. Ito naman si Steven.
Lolo.
Kaway ka, Steven.
Sirain mo. Eh, yung
Yan ang mga kaibigan ni Rexel. Yung pa yung dalawa, oh, nag-aaway.
<laughs>
Yung dalawa.
Ayaw pang isa
Yun si Maiko. Yung isa, sino ba yan?
Nagdikit pa ito eh.
Ano ba?
ano, si Paul Paul.
Ano pa? Ah, yan ba si Paul?
<laughs> Nag-aaway sila.
Yan si Maiko, tingnan mo, oh.
Uy!
Nag-exhibition, oh. Galing magyoyo, oh.
Galing!
Go!
Oh,
Go!
Ito, sino ba to ulit?
si Paul Paul.
Si Paul. Taba ni Paul, oh.
Go! Tagal na yung mataba. Go!
Yan yung laro nilang Pob.
Oh, sayang!
Go, man.
Tumbling tayo, men.
Ooh!
Boo! Uy, sabi yan, boo!
Rexel, kaway ka, Rexel.
Toy, Rex, toy!
Sel.
Toy, Rex! Rexel!
Excel!
Lado, ah.
Ay, Bisol!
Toy, Rex!
Excel, oh. Ay, Bisol.
Parang magkamukha si Paul tsaka si Jun, ah.
Oh, you go. Ay, scooter yung
Parang hindi magkapatid.
Pero hindi magkapatid yan.
ano eh. Uy!
Asan lola mo, Maiko? Umalis?
Kasama yung lola ko.
Ah.
Ay, yung black ko.
Ito naman si Steven. Huwag mong kaway ka, Steven.
Sino
Ito ang unang-unang kaibigan ni Rexel, si Steven. Kaway ka.
Steven. Eh, Steven, sunod ako. Sunod na si Paul, sunod.
Tingnan mo. Ito naman si Maiko.
Last si Junjun.
Ay, papi si Junjun ba?
Si Michael. Last si Junjun.
Jun Jun.
Last.
Last.
Nancy. Last si Junjun.
Saan ka nag-aaral, Maiko?
Si Paul. Sa Wisdom Christian School po.
Wisdom.
Galing.
Ikaw, Rexel, saan ka nag-aaral?
Sa Peter Paul.
Peter. Oo, tumingin ka naman.
Ikaw, Jun.
Suplado ka eh.
Jun, ikaw.
Tingin. Ikaw, tingin.
Saan? Ikaw, Jun.
Ikaw, Jun, saan ka daw nag-aaral, Jun?
Nag-aaral dito sa Star Blossom. Ako nag-aaral ako Solid Rock.
Ikaw, Paul, saan ka nag-aaral, Paul?
Learning School!
St. Jude College.
St. Jude?
St. Jude.
Yaman mo ah, St. Jude College ah. Uy, may dumaan.
Bakit sino ba principal niyo dyan, mama mo?
Ito si Steven. Ikaw, Steven, saan ka ulit nag-aaral?
Oo. Principal nila, mama niya. Solid Rock Learning School.
Ah. Malayo ba dito yon?
Opo. Malapit dyan sa may Ang principal nila Paul St.
Prince!
Jude College, nanay niya.
Si ano na lang.
Nanay niya. Ito po report.
Si Junjun na lang ang hindi pa nagsasabi ng school niya.
Star Blossom.
Ah, Star Blossom.
Star
Blossom.
Saan banda yung Star Blossom?
Blossom.
Sa dulo po ng palengke.
Ayun, may dumaan, no?
Ay, oo.
Naka-video to.
Uy, di ko <laughs>
<laughs> Ah, sige, tama na. Kakabit na natin sa computer.
Kasi,
Yeah.